Boss, magsisimula na po ang Johnriel Casimero versus Yukinori Oguni for ten rounds bakbakan po sa Super Bantamweight Division. Andito na po, ito na yung pinaka inaabangan na laban ngayon, hindi lamang sa Pilipinas, kundi pati na rin sa buong mundo. So kita nyo mga boss, punong-puno talaga yung venue. Talagang inaabangan talaga ang ating pambato sa Japan mga boss, at sikat-sikat na, sikat na sikat siya dito ay. Start the opening round, nice right agad. Ang gusto agad tapusin ni Casimero mga boss. Pero kailangan niya mag-ingat mga bossing. Puntirya agad. Ayaw nang patagalin ng laban. Gusto nang tapusin agad mga bossing. Let's go. Pero kailangan mag-ingat. Nice left. Pero may, kailangan mag-ingat ng ating pambato dito mga boss. Baka makounter siya. Yan, puntirya bodega. Let's go. Good one two. Coming from Yukinori Oguni. Mahusay din to mga boss eh. Former champion to sa Bantamweight Division. Kailangan mag-ingat ni Casimero dito mga bossing. At may panalo ang laban ng impresibong panalo. Nice counter. Haba. Matangkad. Tsaka advantage siya sa reach mga bossing. Pero alam ko kaya to ng ating pambato mga boss. Medyo kumalma mga boss. Grabe mga boss. Ingay ng mga fans. Talagang inabangan to ng mga Japanese fighter. Kita nyo naman, punong-puno yung venue. Yun, nice overhand coming from Casimero. Yun, mga boss. Yun, nice straight sa mukha. Hindi yan mag, feeling ko boss, hindi talaga ito magtatagal. At yun, yun talaga ang plano ng Team Casimero eh. Ayaw nila patagalin yung laban. At bilang isang kauna-unahang laban ni Casimero sa Japan ay kailangan niya manalo ng impresibo. Timing lang, chill. Mahusay din tong si ano. Hmm? Sumuntok sa batok mga bossing, bawal yun. Binigla ni Casimero si Oguni. So yun boss, uh, gandang jabs ni Oguni. Yun ang kahinaan ni Casimero mga bossing. Yung jabs. Pero pag ito na tiyempuan mga bossing, hindi ito magtatagal mga boss. Alam niyo kung paano lumaban si Casimero. Yun, overhand. Yun, na, sapul. Let's go! Saktan si Oguni mga boss. Alam niyo yung galaw ni Casimero mga boss. Slowly pero surely yan pag tumama. Yun, nakaganti mga bossing. Dadaanin lang to ng punt sa puntos ni, yun, another left sa mukha. Lakas ng mga bossing. Matibay din si, si Oguni mga boss.
Oh! Oh! Hindi pala knockdown yung mga boss. Let's go. End of round one. So, bossing, magsisimula na po ang round two para sa ten rounds sa Super Bantamweight Division. Ay, makunat na tong si Oguni mga boss. Ilang beses yung tinamaan ng solid. Yun, yun. Lakas nun na. Grabe yung kunat eh. Kailangan makunat mga boss. Mala Pilipos din ang kunat nito eh. Ito. Medyo napagod agad si Casimero mga bossing. Pero alam ko kaya nito eh. Go, good right, left. Coming from Casimero. Yung ganti, kalaban. Ano nangyari sa belt ni Casimero mga bossing? Sa trunks niya medyo hinihila niya din mga bossing. Kunat ng kalaban mga boss. Ilang beses yung tinamaan ng solid eh. Oh, masipag dun bumitaw ng mga ng jabs. Tsaka one two straight. Haba din ng, ng kamay. Yun, another overhand. Pag yung tinamaan boss, yun. Isa pa. Yun. Sapul. Tibay din. Ilang beses yung tinamaan mga bossing, talagang matibay eh. Tibay talaga ng Oguni mga boss. Tibay ng mga Japanese fighter, maliban na lang sa nakalaban ni Froilan Saludar kanina. Yun, nakatama. Eh, kakayanin yan ni Casimero mga bossing, yung ganyan klaseng suntok. Eh, tested na yung panga ni Casimero mga, mga boss sa malalakas na suntok. Alam yan ng lahat mga boss. So, hindi natin kailangan mag-worry. Huwag lang siya matamaan sa bodega. Kasi hindi ko pa nakita na natamaan sa bodega si Casimero mga boss. Pero pag sa mukha, tested na to mga boss. Sanay ito, sanay ito sa brawling mga boss. Nagreklamo si Casimero mga boss, nanuntok sa batok eh. Sige, pag yung sumuntok si Oguni, dadaan lang to sa puntos dahil yun ang style ng fight, fighting style ni Oguni mga boss eh. Yun din ang kahinaan ni Casimero mga boss. Tangkad ng kalaban. Grabe, pagpatama ng malinis. O bakit walang walang ganti si Casimero mga boss eh? Wala pa yan. Mamaya bibiglayin to ni Casimero mga boss.
Kailangan manalo si Casimero dito mga boss. Tibay din ng Hapon mga boss, tsaka masipag eh. Delikado si Casimero dito. Japan pa naman ito mga bossing. Sa Japan yung laban. Eh, alam naman natin yung kalakaran ng boxing pag sa Japan eh. Na yun, sapul. Sapul, nasaktan si Oguni dun mga boss. Tibay, tapusin mo na yan. Para, wag, save by the bell pa. Tibay nga talaga mga boss. Sapul dun.
Ayan, grabe mga boss. Salamat sa fifty pesos, idol, no?
Mga bossing, magsisimula na po yung round number three. Sayang, nakulangan sa oras mga boss. Uh, save by the bell dun. Eh, lakas ng over right hand ni Casimero dun. Sapul talaga sa ulo ni Yukinori Oguni. Halatang nasaktan dun si Oguni mga boss. Pero talagang makunat lang eh. Pag ibang fighter niya, wala, bagsak. Hindi niya makakatayo. Yun, nakaset up ulit ng right hand. Another left, coming from Casimero. Puntirya mo yung kata yun. Katawan boss, katawan. Casimero, katawan. Para naman narinig na Casimero. Yun, nice counter coming from Oguni. Gusto talagang tapusin ni Casimero. Makunat lang talaga si Oguni. Yun, left na naman mga boss. Sapul. Tibay lang talaga tong si ano, si Oguni. Makunat eh. Ilang beses na tinamaan ng malakas na suntok mga boss. Ano yun, sapul na naman. Sapul na naman mga boss. Tibay lang yun. Another left na naman mga boss. Hindi, hindi magtatagal yung laban pag ganito mga boss. Yun. So yan mga boss, continue tayo sa round three. One minute left for round three. Sipag din tong si ano, si Oguni. Tsaka matibay mga idol eh. Tulad ng sinasabi ko kanina, pag ibang fighter, bagsak na yan. Good one two coming from Oguni. Buelo lang. Nice upper coming from Oguni. Grabing ingay ng mga Japanese fans. Grabe mag-support ng fighter mga bossing. Yung laban na to mga boss, parang championship bout eh. Grabing daming dumayo mga boss para saksihan yung laban. Eh talaga namang inabangan yung ating pambato sa Japan mga boss. Yun, good.
Medyo napagod na ang ating pambato dito mga bossing. Hingal agad si Casimero mga boss. Alam naman natin na naganda to eh. Makunat din talaga tong si Yukinori Oguni. So magsisimula na po ang round number four.
Yan, round four po tayo mga idol, no?
Six more rounds to go.
Sa mga gusto pong magpaabot ng tulong at suporta dyan. Yan, donate any amount lang po mga idol.
Kailangan ho sa kay Anthony Casimero mga boss para mas lalong umangat ang ranking sa major sanctioning bodies ng boxing. Tsaka magkaroon ng ah, kalokohan. Banggaan ng ulo mga boss. Tsaka bumagsak na yun eh. Eh bumagsak. Tinamaan yun dun eh. Nangyari na naman yung hindi natin inasahan, kagaya na nangyari kay Akaho mga boss. Naku po. Labo. Huh? Ano nangyari dun? Hindi naman nagbanggaan. Hindi naman nagsalpukan mga ulo boss dun eh. So, continue yung laban. Pangit kasi pag... No? Tinigil yung laban mga boss. Grabe yun. Ba't ganon? Naku po. Ba't napunit mga boss?
Paktay mga idol, no? Mukhang itinigil na lang referee yung laban.
No contest mga bossing.
Mukhang itinigil na ng referee yung laban dahil sa cut mga idol.